Magaling akong magpabagsak ng gobyerno. Ito umano ang tiniyak ni dating presidential spokesperson Harry Roque na inakusahan ng isang social media influencer na nasa likod ng kontrobersyal na polvoron video upang palabasin na gumagamit ng iligal na droga si Pangulong Bongbong Marcos. Sa pagdinig ng Tri-Committee sa Kamara, humarap ang social media influencer na si Vicente Bencalo Pebbles Cunanan kung saan isinalaysay nito ang umano'y planong sirain ang kredibilidad ni Pangulong Marcos at mag-udyok ng galit ng publiko laban sa administrasyon. Nangyari anya ang pahayag sa isang private dinner sa Hong Kong noong July seven, twenty twenty-four matapos ang pro-Duterte activity na tinawag na Maisug Rally. Dito raw pinag-usapan ang pagpapakalat ng video kung saan gumagamit umano ng cocaine ang Pangulo.
Ang exactly sinabi niya dyan is, nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno.
Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga?
Y- Mister Chair, hindi po, kasi nagtatago po siya ngayon eh.
Sa iyong interpretasyon, Pebbles, nung gabi na yon, ah, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, ah, specifically yung supposed ah, photo na gumamit ng cocaine si P B B M ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque?
Sa palagay ko po, Mister Chair, parte po yun ng plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente.
Iginiit ni Cunanan na tinalakay ng grupo kung paanong mailalabas ang video sa publiko nang hindi sila malalagay sa alanganin. Bukod sa Hong Kong, si Roque umano ang unang naglabas ng video sa publiko sa isang Maisug Rally sa Vancouver, Canada, isang araw bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Marcos.
Pebbles, mapapansin sa isang video na si Attorney Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama.
Yes po, Mister Chair.
So, malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang polvoron video.
Yes po, Mister Chair.
Natanggap daw ni Cunanan mula sa vlogger na si Maharlika ang dalawang bersyon ng video, isang raw at enhanced version na inedit umano para mas malinaw na maipakita ang Pangulo.
Yung raw version po kasi, kapag tiningnan nyo, hindi nyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga, eh hindi nyo rin po talaga masasabi na si P B B M. So, in-enhance po nila yung video para mas maging maliwanag. Hindi po ako naniniwala na si P B B M yan.
Ano po yung inyong basehan?
Kasi po, Mister Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni P B B M. Noon ko po, Pa kasi siya kilala.
Sa isang statement sa social media, tinawag ni Roque na kasinungalingan at sabi-sabi ang mga pahayag ni Cunanan. Opinyon lamang umano ng naturang vlogger ang pahayag na si Roque ang nasa likod ng polvoron video at hindi raw niya kayang magpabagsak ng gobyerno dahil ang kapalaran ni Marcos ay nasa kamay ng mamamayan. Punto ni Roque, hindi na siya nagulat sa pagharap ni Cunanan sa pagdinig na buo na raw ang script at kumpleto pa sa PowerPoint presentation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.